Hello! Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, pasensyahan niyo na ang aking boses ngayon ay medyo iba kasi mm, alam niyo na, pakiramdam ko ngayon not feeling well, o, di ba? Pero ang aking lulutuin ngayon guys, papakita ko sa inyo, ay magluluto ako ng corned beef. At syempre, parisan natin ng um, bulad or tuyo, o, di ba? Sahugan natin ng maraming sibuyas iyan. Sa totoo lang guys, uh, shout out muna dito sa sponsor ko ng corned beef at saka nitong tuyo na si Yaya Rosan. Maraming salamat Yaya sa pag-sponsor mo dito sa uh, corned beef na to at saka sa tuyo at iba pa. Marami siyang pinadala sa akin. So thank you, thank you so much Yaya sa pag-sponsor mo sa akin. Actually, hindi naman talaga ako kumakain ng beef na. Pero dati kumakain ako, but um, ilang years na din na hindi na ako kumakain. Ewan ko ba kung bakit. Uh, siguro dahil naaamoy ko yung beef, no? Pero today ay itatry ko ulit kumain ng beef kung kaya ko na ba talagang kumain ng beef dahil parang ano to sa akin ngayon, challenge. <laughs> Beef challenge tayo ngayon kung makakain ako nito ulit. Sasahugan ko siya ng um, ano nito, patatas at saka maraming sibuyas para siguro mawala yung amoy or yung langsa ng beef. So I hope na kakain din yung aking anak kasi ito lang yung aking lulutuin ngayon for lunch. Wala kasi akong ano, lakas or wala ko sa mood na magluluto ng ibang pagkain dahil sa pakiramdam ko. So ito na lang, madali ang pagkain muna. Uulitin ko, thank you sa nag-sponsor sa akin, Yaya Rosan. Thank you so much, Ya. And I miss you and I love you.
So mag
Mag-ready na tayo at i-ready ko na ito. Samahan niyo na ako, guys. Tara! Ang una kong gagawin this time ay magluluto ng rice. Kasi lagi ko talagang nakakalimutan ang pagluto ng rice. Kaya mas mabuti nang unahin ko muna ang rice na lutuin bago ko i-ready yung iba. Itong may ano na, may edad na tayo, kaya minsan nakakalimutan natin ang magluto ng rice. Or minsan naman din sa sobrang excited na magluto, at saka pa natin maalala na wala pa palang rice na nasaing kapag na ano na, naluto na yung ulam natin. So, I make sure this time guys na ma-ready ko na muna tong ating rice. So, ganito lang ako magsaing, yung hindi na uso sa akin ang takal-takal, kinakalculate ko na lang at saka inaano ko na lang sa kamay.
Ayan. Tapos dagdagan ng konti, ayan. At isalang na natin ito sa ating uh, rice cooker. So, ayan lang. Ganyan lang ako magsaing. Napakadali and napaka-easy. Binalatan ko na yung aking, um, <tsk> tawag nito, patatas. Ngayon ay hihiwain ko na ito. So, naalala ko noon nung nag-aaral ako ng high school, guys. Uh, ganito, nagbabaon yung isang uh, kaibigan namin nito. Ay nako talaga. Kasi ang ulam namin na dati, pag, nung nag, ano kami sa high school, ang ulam ko talaga lagi dati ay puro na lang tuyo. Yun. Araw-araw talaga yun, mostly tuyo yung ulam ko. Tsaka yung iba namin mga ka-classmate. Meron kaming isang kaibigan na laging uh, masarap ang pagkain. So, yun nga. Ang sarap-sarap lagi ng kanyang ulam na beef. Pero, hindi ako nito na ano, nung nag-aaral ako ng high school, hindi ako na iingganyo ba kumain nito kasi that time huminto na akong kumain ng beef eh. Ewan ko ba kung bakit talaga. Pero nung nandoon pa ako sa Manila dati, nung nagtatrabaho pa ako, nagtatrabaho ako as a housemaid dati. Saka, sa hindi nakakaalam, uh, nagwo-working student din ako nung nag nung nag-college ako sa Manila. So, ito nga, dati, tapos housemaid nga, tapos yaya ng bata, yun, kumakain pa ako nito, kumakain pa nga ako ng nilagang baka eh. Pero nung umuwi na ako sa probinsya, simula nung naoperahan ako, umuwi ako ng probinsya at doon nag, nag-aral ako ulit ng elementary, and then hanggang sa nagka-high school ako. So, that time, hindi, nung time na yon hindi na ako kumain ng beef talaga. Naaamoyan na ako. Ewan ko ba talaga kung bakit. Marami nagsasabi na masarap ang beef at masustansya. Yes, totoo yun, masarap at masustansya ang beef. Pero pag once talaga ng isang pagkain na hindi mo talaga kayang kainin, hindi mo talaga kayang kainin, hindi mo mapilit yung iyong sarili kasi masasayang lang yun, mailalabas mo lang, di ba? Pero this time talaga, itatry ko to talagang kumain ulit. I hope na, aray ko, Diyos ko, nasugat ako. Kaya kayo pag kayo maghiwa, mag-ano, dahan-dahan ha. So, Kaya itry ko this time talaga kumain or i kumain itong beef. So, challenge ito sa akin ngayon kung makakakain ba ako ulit ng beef. So, dito na tayo sa pinaka ayaw ko na gawin itong sibuyas. Binalatan ko lang to kanina pero nag-aano na yung mata ko, nagluluha na. So, ano pa kaya ito ngayon? Nahihiwain ko siya ng maliit. Ay di lalong mapapaiyak ako nito. Umpisa pa nga lang, wala na. Inaway na ako ni sibuyas. Ayan. Wala na talaga. <laughs> Naway na ako. Hindi ko na makita. Oh God. Ako, baka mahang yung kamay ko mahiwa ko nito. Nung mata ko nakapikit na. Ang sakit. Ang hapdi na ng mata ko. Oh. <laughs> Bakit naman kasi? Sibuyas eh. Ba't ka nagpapaiyak? Pinapaiyak mo naman ako. <laughs> Oh my God. Hapdi ng mata ko. Ang pinakaayaw ko sa labanan ng, paglu ng pagluluto ay ang paghihiwa ng sibuyas. <laughs> Hapdi. Unahin ko munang lutuin yung ating tuyo para isang kawali lang gamit natin. Yan na lang din yung paglulutuan ko ng uh, corned beef natin. Hindi ko na yung ating bulad. So, ayan. Ano kaya tong bulad na to? Maparat, maalat ba to ya? Or mukhang hindi naman siya maalat. Mukhang sariling gawa mo to ya ah. Ma-excite ako sa tuyo. Bahala na kahit may ubo. Hala, kain. Magtataka na naman yung aking kapitbahay nito sa amoy ng bulad. Magtataka sa baho. <laughs> Bahala sila nako, Diyos ko. Winter pa na, may taglamig pa naman. Pero binuksan ko yung bintana ko dito. Talagang labas tong amoy na to. Punta to sa Strasse, sa street. Sa labas ng bahay yung amoy. Lalong-lalo na doon sa floor. Nako po.
Sabi nga, kung ano yung mabaho, yun yung masarap, diba? Ang bango. Yung rice ko, malapit na maluto. Oh. Diba? Matumantika ko, ba't ayaw man nasa tagiliran lahat? Ayaw magkano sa gitna?
Ay, sa wakas naluto din ang aking tuyo. Pinahirapan ako't pinalisod ng aking pagpiprito ng aking kawali eh. Makapag-umpisa na nga lutuin ang ating corned beef kay kahaba-haba ng ating dinanas dito bago maluto ang ating corned beef.
What?
Ano?
O, diba? At least yung amoy ng tuyo, matatakpan sa amoy ng ating bawang at saka sibuyas sa paggisa. Hindi na masyadong mabaho ng tuyo. Ayan, golden brown na yung ating bawang. Lagay ko na yung sibuyas. Ang tapang pa rin ang amoy ng tuyo. Hindi ko na ilagay yung beef natin. Pangit kasi ng pagka-open ko ng can ko. Yung can opener ko, nasira. Ay, ako bumili ng bagong can opener. Kasi, yung dilata kasi dito, may pang-open na, diretso. Eh, ito, wala. Pero okay lang. Na ano naman din. Nairaos. Kutsilyo lang ang pinang-open ko dyan. Mukhang hanggang bukas tong ulam namin ni Baby, ah. Ang dami pa lang yung isang lata. Kailangan ko itong lutuin ng ayos. Para ang lalaki ng hiwa ng patatas ko. So, lutuin ko lang yan. Hayaan ko lang yan siya dyan. Hanggang sa matuyo. Siguro masarap din yan may itlog, no? Pwede ba lagyan ng itlog? Hmm. Parang gusto kong lagyan ng itlog, pero sa susunod na lang siguro. Next time na, kasi tatlong lata to eh. So, next time na magluluto ako nito, lalagyan ko na ng itlog. Bango. Nawala yung ano tala, nawala yung amoy.
Nawala yung amoy ng baka. Daming sibuyas nilagay ko, tsaka bawang. Ah, lagyan ko to ng ano, paminta at saka paprika. Para lalong sumarap. Lagyan natin ng paprika konti. Ay, paprika, baliktad. Ay, baliktad. Ito yung paprika. Black pepper pala yun. Una ko nilagay. Hala, excited ako nito ah. Pag ako'y masasarapan nito, makakakain na ako ng corned beef. Ulit. Lagyan ko din siya ng ano, basilicum. Para talagang mawala yung amoy niya. Ma, ano siya ba? Maluto sa panakot. <laughs> Ayan, mukhang okay na to siya. Hmm. Hmm. Wah. Nawala nga ang ano, amoy niya. Dami kong basilicum nilagay. Tuyo na siya. Pwede na. Maghahain na ako. Let's eat! Yay! Bye!